Excited na ang lahat sa nalalapit na induction day. Ngayon nga po, nagsama-sama kami para magpasukat ng aming mga barong. At syempre, isa rin ito sa family bonding ng Batangas Matikas Eagles Club. Kuha tayo ng isa pa. Kuha pa tayo ng isang basket. Si Ray nga pala ang kasama ko sa convenience store para bumili ng mga kailangan namin sa pagkain katulad ng paper plate, kutsara, tinidor at baso, pati na rin ng mga soft drinks. Tsaka daw San Mig na.
Oo. Inkan na lang kaya, ano?
Oo, ito na. Ano mas mahal yata inkan eh.
Ice.
Ice. Para na dito. Yellow, yellow. Ubos. Ubos, pare. Wala nang yelo. Yeah. Ah. 1088. 108850.
One.
Pagkatapos namin bayaran ng mga napamili namin, dali-dali naman kami bumalik sa sasakyan dahil sa naghihintay na sila doon sa venue. Sir. Sir. Ma'am. Meron pa lang.
Wait lang, sama niyo ako dyan.
Pagkatapos ng mahabang pila ng pagsusukat ni Kuya Kap, ang mga regular kuya applicants at ang kanilang mga pamilya, siyempre hindi palalampasin ang magkaroon ng group picture.
Hindi, yung camera. Totoo. Totoo. Totoo yan. Hindi yan.
Sa'yo yan, ate, sa'yo yan. Sa'yo mo yan, sa'yo yan.
Yes, love. Mabuhay ang agila.
Mabuhay ang agila. Parang walang lakas.
<laughs> Gutom pa.